Okay. So, oh. Baha. Experience ko sa baha, eh, hindi abot din tong ano, wa effect din tong mga tsinelas ko. Yung plastic. So, no choice. Pero madumi, oh. Saan nakakita ng baha ng ganito kadumi? Huh? Eh, so, oh my God. Oh! Oh my God. I hate this. Ah! Oh my God. Ipis. Leptospirosis time. Pero wag naman sana. Iinom lang ng gamot. Kids. Inom tayo ng gamot pag nakauwi ng bahay. Okay? Sobrang lamig ng tubig. And top of all that, may bagong kasal. Hindi tayo makadaan sa kabila dahil baha din. May mga tao sa labas, sa taas. May video lang. Sa TV. O, diba? Baha. Hanggang tuhod yata to. Tuhod. Ang baha dito sa City Hall. Oh my God. Pupunta tayo sa Smart. Special Mayor's Reaction Team. Oh my God, grabe ang baha. Di mo na makikita kung nasaan ang butas. This is the worst. Pagdating sa bahay, ligo-ligo na. Ligo time.
Pero sure. Picture nyo, picture nyo para.
Smart. Special Mayor Reaction Team. Ika-cut ko muna yung video saglit. Kasi bawal kasi mag-video sa loob. At babalik ko lang saglit lang. Saglit lang to. Okay? Ito yung baha. So, welcome back. So, yun, naputol ng konti. Kasi wala namang tao dun sa loob. Pero the gutter deep talaga ang baha. Okay.
Yan ang harap ng Manila City Hall. Oh my God. Di mo ma-imagine. Sobra. Di mo matouch yung paa. Ayan, tuhod lang. Tuhod ng baha. Ayan, diba? Tuhod. Tao tuhod? Yun lang. Hanggang tuhod na yung baha dito. You did not imagine. Ayan, mga smart. Sila Manok, and YB. Ayan, mga vloggers. Mga vloggers. Ayan. Okay. Sige. Okay. So, yung iba improvise. Basura. Class. God, wag sana ako magkasakit ito. Baha experience.
Patuloy ko lang dito ba? Nakita ko sila rito sa labas eh. Nag-iintay sila.
Aabutin pa ito ng hanggang gabi bago humupa ang baha dito. Eh, nasa labas na tayo ng City Hall. Sa labas po ng SM. Ayan. Oh my God, tang orange. Gutter tuhod na ang baha dito. Ladies and gentlemen. Hindi mo na alam saan ka sasakay ng jeep. Oh my God.
Ayan. So, sulong na tayo sa baha. And there's no other choice. Diba? May mga dumi pa ng tae, tae, dumi. Dumi pa ng aso. Nothing you can do. Yan, baha. Baha rin dito. Baha everywhere. Yan, hindi na umuulan. So, magandang balita yan, hindi na umuulan dito sa ano, sa Manila City Hall. Pero ganito kalawak ang baha. So, susubukan ko. Subukan ko pumunta doon para you know, nakatingkayad na ako. Nakatingkayad na ako.
Salamat, kuya.
Oh. Basa na yung kalahati ng pantalon ko. Ayan, kalala sa City Hall. Ang baha. So, puputulin ko muna to saglit. Magbabalik po tayo sa isa pang video ulit. Thank you guys. God bless. Hello, welcome again. Ayan, sorry ah, may kinausap kasi ako sa phone. So ito, back to another baha experience. May bombero na tayo nakikita dito. I don't know kung magpa-pump yata to ng tubig. I don't know. So ito. Gigilid tayo para iwas tayo sa baha. Ayan, dito wala masyadong baha dito. Ayan, pero makikita mo sa City Hall, yung mga pedestrian sa City Hall, ay grabe sa baha. Oh. Okay, tawid, tawid to the max. Ayan, medyo lumalakas na yung ulan. Yung mga nag-aabang sa SM. Ayan.
Ganyan kalala ang baha na yon sa Maynila. Oh. Diba? Pansin-pansin nyo, ay ganyan na mangyayari. Sana bumubo na yung baha mamaya, pero umuulan na. So, need ko muna pumasok ng SM. Okay. Hanggang mamaya mag-video pa ako dito.
Wala bang lubid-lubid siya?
May butas dito.
Kaya ako na ano, natakot yung ganyan lumubog eh. Akala ko walang ano eh.
<laughs> Ano.
Tumumba ako dyan.
May butas dyan ah.
Oo nga, yun.
Dahan-dahan kasi may manhole dyan. Ay, ito manhole to eh. Butas to eh. Itong kinatatayuan natin, butas na to. <laughs> Oh my God. Grabe baha. Ayan, may mga sasakyan na naghahatid ng ano, mga stranded nating mga tao. Ayan. Ayan, gutter deep, no? Gutter deep ang baha dito sa may Natividad Lopez. Ang lamig, grabe. Madumi, pero malamig. Parang naligo ka lang sa ano. Oh. Ayan. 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 Yung parking lot ng City Hall, baha na rin. Wala na mapapasok ano. Okay. Motor.
Ah, motor, grabe. Anong nangyari sa motor? Di na kinaya. Di na kineri. <laughs> Napasukan na eh. <laughs> Ala. Yan talaga, baha na. Ay, no? Pasok na tubig sa tambucho. Oh, grabe. May sako pa dito. Ano to? Ano to sako na to? May sako pa dito. Uy, yung kahoy dyan. Ingat-ingat din. Ayan, ito ang parking lot ng Manila City Hall. Baha. Ayan, baha oh. Ayan. Mga kababayan natin na sumusulong na sa baha. Ito, umuulan, umaambon na. Ayan.
Tulong naman kami sa pamalalim. Gusto namin malalim eh.
<laughs> Yan, may mga estudyante sa UDM. Yan, tumutulong. Yan, oh, yan. Tumutulong din, okay. Medyo ano.
Saan po tayo? Dito pala kanya. Ito po yung ano, Ayala Boulevard.
Ay. Ha? Ah, Aurora Boulevard?
Ayala.
Ayala? Doon pa sa kabila po. Pwede naman dito.
Diretso lang.
Yan, dito, yan. Tapos, kakanan ka lang.
Ah, thank you po, thank you.
Yan, mga sa Aurora. Yan.
Sa may Santras.
Ayan, sa may Santras ba? Yan, yan. Yan, so, ito, may mga estudyante tayo sa UDM. Yan, tumutulong sa mga kababayan natin sa ano. Dito muna ako sa may puno. May mapapatungan tayo. Okay, yan. Baha na. Yan ang tinatawag na bayanihan to the max. So,
Ay, PWD naman ako.
oh, yan. Sige, sige. Yan. Oh, ayan ah. <laughs>
Sana pagbalik namin, Yorme, bigay mo na yung ticket namin. PWD ako.
Ano po, ma'am? May mensahe ka kay Yorme?
Pabahay nga ni.
Salamat daw. <laughs> Ayan. Oh. Yan ang baha dito. Oh. Baha. Babalik tayo saglit. Yan, kartilya tayo ng Katipunan. Dito pa rin baha ang City Hall. Parking lot ng City Hall, baha pa rin. Diba? Ayan. Susulong ulit tayo sa baha. Another baha on the way. Yeah. <laughs> Ano tayo para umikot dito sa kabila. Ah, ito ang malala. Wala tayong masasakyan jeep dahil gutter deep na ang baha dito sa City Hall. Sa Padre Burgos. Ayan. Tingnan nyo naman, doon na sumasakay ang mga pasahero. Dahil tingnan nyo naman dito sa Padre Burgos. Diba? Wala ka talaga masasakyan. Doon pa yun, doon pa sasakay sa dulo. Oh! Parang tsunami! Mini tsunami! Tsunami na naman! Woo! Tsunami! Tsunami mga bus! Mga bus! Yan! Yan. So, tuloy lang tayo. Ayan. Kasi kumukuha pa ng shirts. Ito yung fountain. Which is, yan, baha na, oh. Dito yung baha na rin. Oh, baha na dito, baha na everywhere. So, maghahanap ka talaga ng masasakyan mo. So, baha. Ah, baha, baha experience. Like you never see it before. Ayan yung mga bus. Mga bus.
Pambasura na iwan. So ngayon, susulungin natin ang baha. So hopefully, ay may masakyan tayo yun. Santa Cruz naman yun eh. So ang way ko ay Santa Cruz. Ito na. Eh, oh my God. Pero dito na. Santa Cruz.
So now, nandito na tayo sa Santa Cruz, sa Carriedo. As you can see, wala nang baha. At nakaraos tayo sa baha sa Lawton. Sa Padre Burgos, sa Natividad Lopez, at sa AG Villegas sa City Hall. So dito ay okay na. At wala nang baha, malinis na. At hanggang dito lang. Ingat tayo always. Yan. Maligo pag umuwi ng bahay. At uminom ng gamot. So God first. Thank you so much.